Vice Ganda at Ion nakarating na sa Thailand, Vice Ion sinupresa si Nanay Zeny kahit nasa ibang bansa. Matapos ang ilang oras na naging biyahe kanina nila Vice at ng kanyang pamilya patungo sa Bangkok, ay nakarating na nga sila para magbakasyon, at sumalubong din sa kanila ang magandang panahon sa Bangkok, Thailand sa kanilang pagdating. Napatunayan din nila Vice Ganda at Ion Perez na hindi hadlang ang layo pagdating sa pagpapakita ng pagmamahal sa kanilang mga mahal sa buhay. Habang nasa Tokyo, Japan ang ina ni Mr. Ion Perez at kanyang kapatid ay may pa-Mother's Day surprise naman sa kanila sina Vice at Ion, mga naggagandahang mga bulaklak na nilagyan pa nga ng mukha nila Vice at Ion. Kalakip ng nasabing post ay ang pagpapasalamat ng ate ni Ion Perez. Hindi naging hadlang ang Miles Toy, Noy, thank you so much, singganda mo ang mga flowers. Talagang super sweet nga ng dalawa, pagdating sa kanilang mga ina. Ito naman ang ilan pa sa mga ganap sa pagdating ng grupo nila Vice kanina sa kanilang hotel. Inaabangan din ng mga fans ang mga sweet moments ng Vice Ion habang nasa ibang bansa.